Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, sugatan ng apat na katao sa dalawang magkahiwalay na insidente ng pagkahulog sa bangin sa Benguet at Baguio. Yan at iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Baguio City, nakaratay ngayon sa pagamutan ang apat na individual matapos mahulog sa bangin ang kanilang mga sasakyan sa Benguet at Baguio City. Nangyari ang unang sakuna sa Bayoyo, Buyakawan, Buguias, Benguet. Batay sa report ng Buguias Municipal Police Station, hindi ka na-control ng driver ng sasakyan dahil sa madulas na kalsada na dahilan ng pagkahulog nito sa malalim na bangin. Nagresponde ang mga personnel ng Buguias Municipal Police Station at iba pang volunteers para sa saklolohan ng dalawang biktima at isinugod sa Northern District Hospital sa Buguias para magamot. Sa kabilang dako, nasugatan naman ang driver na si Juanito Balatbat at pahinanting si Reynaldo Villarica. Ito'y matapos mahulog ang sinakyan nilang closed van truck sa Balakbak Circumferential Road, Santo Tomas Proper, Baguio City. Batay sa report na wala umano ng preno ang truck na may kargang mga segunda manong damit at nahulog sa isang daan at limampung metrong lalim na bangin na sanhi ng pagkasugat ng driver at pahinante nito. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiklo sa buy-bust operation ng P N P ang tulak ng ilegal na droga na kinilalang si Mario Santos Junior matapos magbenta ng ilegal na droga sa pulis na nagkunyaring buyer. Sa ulat ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Radino Vili, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit alas dos treinta y otso ng madaling araw sa Barangay Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan na nagresulta ng pagkadakip sa suspek at pagkakumpiska na limang gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa apat na plastic sachet na may street drug price na thirty-four thousand pesos. Nasamsam din sa suspek ang mark money ginamit sa operasyon. Kasong paglabag sa Section five and eleven ng Republic Act nine one six five ang kinakaharap ngayon ng suspek na nasa likod ng rehas na bakal ng Urdaneta City Police Station. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Juarez thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa unang araw pa lang ng kanyang panunungkulan bilang bagong alkalde ng bayan ng Orani, agad na ipinamalas ni Mayor Jun Arizapa ang kanyang malasakit at aksyon para sa kalinisan at kaayusan ng bayan. Kagaya ng naging estilo ni Manila Mayor Isko Moreno, isinagawa ang paglilinis sa buong paligid ng munisipyo ng Orani mula sa mga sulok-sulok na matagal nang pinabayaan, tambak ng mga lumang gulong at kinakalawang ng mga ballot boxes. Lahat ay pinaalis ng bagong alkalde hindi lang sa munisipyo. Nagtapos ang kanyang kampanya para sa kalinisan kahapon. Sa pamilyang bayan ng Orani, ipinabuga niya ng tubig at sabon ang mga karsada.
na inagiwan ng malalansang amoy, kasabay ng masinsinang pagwawalis at paglilinis upang masigurong ligtas at kaaya-aya sa mga mamimili, pati ang mga bahaging madalas bahain at hindi dinadaanan ng tubig. Kapag umuulan ay agad niyang ipinag-utos na ayusin, tambakan ng lupa upang masolusyonan ang matagal ng suliranin sa drainage. Ayon sa kampo ng alkalde, bahagi ito ng mas malawak na kampanya ni Mayor Arizapa para tiyaking ligtas sa dengue at iba pang sakit ang kanyang mga kababayan. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, R H thirty-seven, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dalawang miyembro ng New People's Army sa Samar ang sumurinder sa pamahalaan sa magkahiwalay na operasyon ng otoridad sa Samar at Northern Samar. Ang dalawa ay dumaan sa negosasyon at payapa namang sumuko. Ang unang sumurinder, kinilala sa alias Ed, tatlumpu't apat na taong gulang, nakatira sa Parana sa Samar. Nasa kustodiya ito ngayon ng Second Samar Provincial Mobile Force Company. Agad itong tumanggap ng tulong, cash assistance at grocery items mula sa mga pulis at kasalukuyang sumasailalim ngayon sa custodial debriefing. Sa nasabing araw ay sumuko rin ang isa pang miyembro ng N P A, sumuko sa eight Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion at nagkaroon ng negosasyon sa pakikipagtulungan ng Second Northern Samar Provincial Mobile Force Company, Mondragon Municipal Police Station at forty-third Infantry Battalion. Ang nasabing N P A ay kinilala sa kanyang alias na si Al, dalawampu't pitong taong gulang, isa ring magsasaka at residente ng Lope de Vega. Sa investigasyon naman ng otoridad, affiliated ito ng Communist Terrorist Group mula pa twenty fifteen hanggang twenty seventeen sa ilalim ng command ng isang nakilalang si Commander Norme. Nasa kustodiya naman ito ngayon ng eight Maneuver Company at inaasahan naman ng kapulisan o ng pa, na makakatanggap ito ng tulong mula sa pamahalaan. Naniniwala naman ang otoridad ng sunod-sunod na pagsurrender ng sabing miyembro ng N P A dito sa Samar ay indikasyon na epektibo ang kampanya ng pamahalaan laban sa insurgency. Mula sa M B C Network News, Arts thirty-four Chain, Galit Bantayan ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.